Lumabag sa fire safety code ang may-ari ng residential building na nasunog sa Tandang Sora, Quezon City na ikinamatay ng labin limang tao. Nagbabalik si Bian Manalo. Nilamo ng naglalagablab na apoy ang isang residential building sa barangay Tandang Sora, Quezon City pasado alas 5.30 kahapon ng umaga. Bandang 5:44 ng itinaas sa first alarm ang sunog at 6:28 ng umaga nang ideklara itong fire under control. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, labing walong individual ang nasa loob ng gusali. Labing lima ang nasawi kabilang ang tatlong taong gulang na batang babae. Habang tatlo naman ang nakaligtas. Karamihan din sa mga biktima ay stay-in workers. Meron na po kami mga names according to the survivor, pero for verification so para ma-sigurado po natin napag alaman na may patahian at imprentahan ng damit sa loob ng gusali. Ang problem survivor, ang ginagawa nila yung mga t-shirts na maraming demand ngayon, mga t -shirts. So, nag-ano sila ngayon ng mga personnel, mentor, ng mga worker. So, dumami ang tao nila. Actually, ngayon po ay tinyo namin ang kanilang papeles. Ito po ay expired noong November last year pero po nag-apply na sila ngayon sa barangay ng August. Lumabag din umano sa ilang fire safety ang may-ari ng gusali. O, wala pong exit. At eh, they're not supposed to do the printing na may mga kasi po highly flammable po kasi ang tela. Ang tela. Pagka po kasi ang tela nasunog 'yan, yung smoke na nilalapasan, eh, talaga may tin toxic po 'yon. At eh, talaga tanaga po minutes lang wala ka ng Matinding trauma at takot naman ang idinulot ng insidente sa mga nakaligtas. Sigaw po yung hangit namin na masunog na masunog sabi niya. Pwede nagkabasan po, po. po kami lahat sa parton na talon lang ako sa mintana. Tapos wala na po. Pag, pag ano, nagtalon ako, nagdapang po ako sa kabilang, kabilang bahay ko. So, Narinig ako sa migaw ng eh. sunog na ako. Sa panic na rin ako, na alam yung gagawin. Bilis na Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa tunay na pinagmula ng apoy, habang inaalam din ang kabuang halaga ng pinsala ng sunog. Samantala, nagpaabot na ng pakikiramay ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa mga kaanak ng mga biktima. Nangako na rin ng tulong ang LGU para sa mga kamag-anak ng mga nasawi. Tiniyak din ang masusing investigasyon at pananagutin ang mga responsable sa insidente. BN Manalo, para sa bayan!